Pala pala po si Kaisan, oh. Ano, tutulog ka ba dyan, Insan?
Nanonood ito eh.
<laughs>
Yan ito eh. Pwede kasya naman.
Ay, para sala dyan pala sa kabila.
Ay, dito pala ito yung dapat Sala.
Napalaba po si Kainsan ay.
Doon pala.
Dayo na, ay napagbuhat pa po ng mga lamisa.
Yun.
<laughs>
Dito pala ito. Aray, ang biyahin tasin daw. Ay, ano ito eh.
Oh, behind the scene po, oh. Good morning po mga kalayas. Andito po ulit ako ngayon kina Kuya Farmbin. Gawa ng pumunta po dito si Kainsan, si Kuya Anthony po, tsaka yung kanya pong pamilya, anak, tsaka si Ate Sara. Kami po ay maliligo sa ilog. Minsan lang po kami makapag-jamming. Kuha na po kayo, fruit salad. Oh. Dala po tayo ng kaunting pwedeng mamimerienda. Hoy! Naay po si Kuya Kainsan.
Oy, ano?
Ano oras na rin kayo dumating?
Alas nuwebe na ba? Alas nine thirty. Mga nine twenty.
Nine ten.
nine thirty.
Mga nine thirty ito eh. Ano ito eh? Kumusta?
Ayan po si ate, oh.
Tama, tama.
Kumusta ang uh, bagong kasal?
Naay na ulit, Ate Hanilin.
Hello. Tama-tama, kakain tayo sa ilog.
See you. See you again.
<laughs>
Kumusta
See you
See you again.
ang bagong kasal ito eh?
again.
Ang sarap naman ng royal.
Aba, ay masaya. Hindi siguro nga po ay sa buhay mag-asawa ay hindi po nawawala yung, siyempre, normal lang po yung magtatalo, siguro sa desisyon, mga ganun.
Pero,
Oo.
tapos ay ano, ang maipayo ko lang sa iyo ha, ito'y seryoso ha.
Oo.
Pag may problema, lagi niyo pag-uusapan ba?
Oo.
Oo. Tapos ay, kung ano yung, kung may plano ka, ipaalam mo muna sa, sa misis mo.
Oo, tama. Oo. Oo.
Hindi yung bang, eh, ikaw lang ay may
Huwag mong ilalabas sa iba.
Oo.
plano sa iyo lang.
Oo.
Hindi.
Ay, oo, yun naman pati talaga maganda.
Kailangan ay, kaiisa na kayo ay.
Oo.
Hindi, saka huwag mong i-story sa
Oo.
Huwag kayo maglilihiman.
iba. Mas maigit ang i-open mo sa asawa mo rin.
Oo. Yung bigla kang babanat ng bumili ka ng ganito, hindi naman asawa mo, mag-aaway kayo.
Mm. Ayun po, ay pa-comment na nga lang po dun sa mga advice po ng mga batikan nating mga magulang po na manunood. Yun po mga may asawa na po ba?
Pero ganito, ang isa pa, isa pa, ganito. Ang, <laughs> meron na namin yung sa
May isa pa.
Sino din para ma...
ano ko. Meron na yung nagpayo sa akin eh, kung ano daw, kung magsusulit daw sa asawa ng pera. Ang sabi ko nga ay, ang pera ng asawa ko ay pera niya.
Ayun naman talaga.
Pero ang pera ko ay pera ng asawa
Oh, pera niya.
Pera pa rin niya.
ko. <laughs> Yeah.
Ah.
Sabi,
Hindi.
Ang pera niya, pera ko pa rin.
oo.
Kumbaga, ang, ang pera ng husband ay para sa wife.
Oo.
Pero yung pera ng wife ay para sa kanya lang.
Oo.
Hindi pera ng husband. Yung parang ganun.
Oo. Para, hindi, para sa akin kasi respeto din ba yun?
<laughs> Oo. Hindi, ang tawag pala dun ay
Respeto ba?
Para nakita ko yung buwan na yun ah.
ano pala, love gift.
Oo, love gift.
<laughs>
Love gift pala.
Respeto ba?
Sabay-sabay, ano?
Oo.
Para lagi kayong may engagement ba kayong dalawa?
Kaya, pag ikay nagloko, pag
Oo.
Ay, ano misis, anong gagawin natin?
lumayas ka, wala kang madadala.
O ganoon.
Kasi ang pera mo, pera ko.
Tsaka open communication.
Yun, kailangan yung utoy araw-araw.
Kasi the more na parang may tinago ka, ramdam ng babae yun ay mataas ang instinct ng babae.
Ay, di oo. Mm.
Ang babae, sa pamilya din naman yun gagastusin.
Oo. At
Tsaka hindi naman yun basta-basta kung anong ibibili lang utoy ba?
tsaka, tsaka siguro kuya, kung may plano ka talagang magloko, parang yun ang mangyayari eh. Pero kung hindi naman, ano ka, parang maluwag ba na open kayo sa pera?
Oo. Tsaka utoy pananampalataya.
Oo.
Pag hindi mo sinamahan, wala, hindi yan.
Kaya nga. Basta't laging sentro si God.
Mm.
Si Anton eh, nung kami bagong kasal, kakakasal lang namin ng December, eh, by January kasi may anak na.
Oo.
Pero nabuntis yan ay three months.
Uy.
Kami po ay kukuha ni Kuya Parmby ng pandagdag na buko at kinulang po.
Gawa ng napalagay po lahat dun sa pang buko salad. Yung pala, yung hipon, lalagyan din po ng buko. Parang lalagain po. Ari mga kalayas, oh. Nakakita tayo din ng kabuti. Oh. Ganda na rin sa no.
Ah, dapat ano?
Iya.
Ay, kahapon ay ganyan din na.
Ay kaya nga, pinampalaman dun sa bangus.
Yan, ang bisa.
Ay, ayos ari.
Ay, mamaya uli. Ay, anong sarap niya sa nilagang ano.
Kaya nga, ay, pwede ba itong ihalo dun sa lulutuin?
Ay, kahit saan yan, saan.
Ari po, si Kuya Noel.
Hindi, yan ah. Yan.
Yung pong asawa ni Kuya Noel naman.
Brother Neil.
Kapatid po ng asawa ni Kuya Alvin po.
Hindi, ari, wala rin naman.
Kapatid po ni Ate Hanilin.
Sige, Utoy. Sige na.
Ano, ano bang ano? Anong pang mura o...
Sige. Oo, yung medyo pang buko salad din yung may laman ba?
Ay, are. Are.
Ayan, baka pwede na yan.
Ay, ari daw. Titising lang na isa.
Oo.
O yan.
Yun, oh. Yan ilalagay sa hipon.
Ay, aripisan ang maganda.
Ayan, kayanuhan.
Iya.
Ah, panalo.
Mm. Ay, anong gara na rin.
Kayanuhan po.
Aripisan, oh. Sawa ko, inom na.
Ari, ay ilalawak lahat sa ano. Ari kaya.
Oo. Ayos na, ayos na. Sa hipon po.
Parang matigas na. Tikman natin ari luto ni Ate Hanilin. Ano ba ito, ate?
Ay, hulaan mo na lang kung anong tawag niya. Kaldereta ba yan?
Chiro.
Eh eh!
Ah.
Pagkakasarap!
Malilimutan ng biyanan.
Makalimot bianan!
Yari ka kay Kailin.
Yari ka biyanan.
Aba ay, kaya naman pala napaibig ang Kuya Alvin ay, kay Ate Hanilin ay. Ayan ay po si Kuya Noel at ang kanya pong butihing misis. At si Tita ang kanila pong mami. <laughs> Pupunta na po kami sa ilog. Naay po si Kainsan oh.
Oh, naay po. Oh. Ari po.
May dala na pong pangmalakasan oh.
Oh.
Ayan.
Apretada. Ah, kaldereta ata to.
<laughs> Bahala na kung ano daw.
Basta may sabaw po.
Oo. Are po ang pang masarapan o yelo at saka chibas.
Dini, utoy. Dini pala dadami ang habalya sa Tagkawayan naman.
Ha? Ay kaya nga.
Oo ah. Dito lilipat.
Ah, siya nga ano.
Dito tayo na.
Ay maganda dito at ma maganda dito at malalapad ang tipak ng lupa.
Kaya nga.
Ay dami habalya pa naman.
Kaya, ay, ang sisipag pa naman ano.
Paman paman din pisa yung mga nagkakambal ang habalya.
Kaya nga.
Ang matindi.
Ay baka ikaw yung makadali agad, di dalawa agad dun.
Ay, pag nagkambal ay di okay laang.
Ah, oo.
Ma
Ang dami utoy, tayo tayo may talagang tubong alupahin na.
Oy.
Kaya nga.
Ay, tayo pala puro dapo nga sa wala.
Ba't para tayo pa ang ano, ito na.
<laughs> Tapos ay di din naman dadami ano.
Ah, pag...
<laughs>
Ay, oh, lahat nga pala dinapuan na, no?
Tayo ay galing talaga sa kabilang barangay. Ito, alupay tayo, pero tubong tayabasin.
Ay, mala... Ay.
Oo.
Alupahin po pala kami talaga.
Alupay talaga.
Tubo tayo, talaga tayo tayo ang alupahin.
Oo nga tayo. Oo.
Dumami ng dumami ay di sa bayan.
Pero ang lulo natin ay galing saan? Ang lula.
Di ba't sabi Bisaya pa ano, Cebu.
Cebu. Cebu.
Ay,
Babuyan Island.
Yun na nga, Compostela Valley.
ay, malayo.
Ano?
Oo, Compostela Bali. Bali.
Apakalayo.
Doon talaga ang, yung kanununuan natin.
Ay, Cebuano.
Kalululuhan.
Cebuano.
So talaga.
Oo ah.
Pero ang kwento ng ating ano, tawag no ka, kaduluduluhan.
Yung mga ninuno natin,
Yung ninuno.
Cebu, Cebuano.
sundalo daw, yung Oo.
Ah.
Mayaman daw ang ano natin. Yung mga ninuno natin. Di ba?
May sa utak daw, ano, totoo.
Ha?
Pero sabi, totoo daw, ano?
Oo ah. Masabi may makukuha daw ay awan. Parang napablog na sa inyo yun ah, ni Kuya Kabis Friend ano.
May, ma may makukuha daw. May makukuha daw po kami sa ano. Lilipat po kami ng Cebu.
Mm.
Nandiyan po yung angka namin ay.
Cebu ano?
Baka Cebu'y tapang ay pinsanin natin.
Sa Cebu. Marami rin pinsan pero marami rin habalya nga doon.
Oo.
Yung isang pisa to, yan ah.
Ayan, ari po at kami nagsama-sama na po din eh. Ari po ay pakiwari ko yung mauulit. Ano kainsan?
Ay, oo, oo, oo.
Kumpletuhin natin si Bomboy, si Bombay, si Alex. Ayan po, tsaka po yung iba mga vlogger po dito sa Tagkawayan. Mag ano po kami dito? Mag uh, meet and greet.
Ay, pag ganyan, tama.
Ayan po, bali ito naman po yung mga pamilya po ni Kuya Alvin po.
Kuya Alvin.
Ito po yung kanyang mother-in-law po.
Ay, ko yan, pagkasabaw.
Ayan.
Na boy!
Ito po anak po ni Kainsan.
Sa baso na lang yun, sa baso.
Si Ate Shane.
May sabaw, may baso baga.
Ay, ibig sabihin ay puro talapia.
Oo, ito po yung, tapos si Ate Hanilin po.
Hello?
Ay si Utoy oh.
Pag walang saha, bao.
Si Syke, kasing taas ko na ay oh.
No, inaanak.
Pag walang ano, walang
Kasing taas ko na po inaanak ko.
Mag-bless ka ba sa ninong mo?
Oh. Aba.
Aba, ano pwede kang pinggan nga ito?
Tapos si Ate Sara po.
Hello po.
Asawa po ni Kainsan.
Ay, isang tipak.
Sister-in-law po ni Kuya Alvin. Tapos ito po, inaanak ko rin po oh. Yun. Ito naman po yung father-in-law po ni Kuya Alvin. Ari po ang aming kainan. Saha.
Sarap.
Damak uli, damak. Ang tawag po pala sa amin ay damak. Sa iba po ay bulos pa ano.
Mm.
Sa Batangas. Nang
Ang pulos, yung nakuha uli.
tawag po sa amin ay dadamak uli, ay kukuha pa ng kanin.
Mm.
Ano
Ayan po.
Uh, gusto mo?
po ba't dalawa rin?
Uy.
Isang pangkanin, isang pambuko salad rin.
Ay, pwede. <laughs>
Ay, kakain na lang rin.
Ari po ang quality oh.
Ay,
Ay, sarap na rin.
Ay talagang ari po
ang bisa pisan.
Yap.
ay isipin niyo po.
Yapot.
Ari hong hipo na ari, dito lang din po hinuli oh, ni Kuya Kaparambin. Lalagay po tayo din sa baso.
Kala ko yung hipon na yan, oh. Pisan.
Hoy.
Ha?
Kala mo ko ng hipon niya, pagkadami.
Mm.
Sige.
Bakuli oh.
Ang dami, ayun, oh.
Ayan oh, kita po ba?
Kuya, ang dami ko din gustong kunin.
Hmm, dami makuli, oh.
Wala lang po.
Ayun oh.
Hmm.
Pira lang yun.
Ang sarap niya prito, adobo sa tuyo, ah.
Ah.
Pera lang ako lang. Dami.
Ari oh, ang panalo oh. Ako po yan ang tagal lang hindi nakatikim na rin may mura na may hipon. Ayan, matamis-tamis po ay.
Minsan ang kagandahan niyan, yung sabaw niya ay yung sabaw din ng mura.
Mm. Kaya nga, matamis-tamis.
Kaya, mas manamis-namis po.
Mm. Sarap po, busog na oh. Ayan, kain po oh. Ay talagang
Parang gusto ko na kutsara. Bilisan mo nga! Kaya mo kanyan.
panalo po.
Halika, pipiliin ko. Ito.
Busog na busog naman po ay.
Isip ko, makain ang mayawa.
Ang sarap.
Mm.
Yan, sarap na ng buko salad pinsan.
Naar pa po.
Fresh na fresh pati.
Buko salad naman ang kakainin ko. Higop na lang. Higupin mo na lang. Hindi, paggabi lang.
Kasi tayo bigyan ng buko salad, sila tayo hindi bigyan. Talong ka na rin.
Akala ko ako magsasauli lang ng gulok ay. May kainan pala din eh. <laughs>
Napadaan lang. Ay, ay, ay.
Akala ko magsasauli lang ng gulok.
Ang ginawa.
Mhm.
Oy, oy. Bisa na gulok ko.
Ha?
Kain na.
<laughs> Ay, kain muna utoy. Ay, sige po, tako'y busog. Ay, naay po oh.
Ito ko dati ang daming ano natin.
Dumamak pa.
Dati ang dami dito, ano, kung tayo nag
Hirap pa sa akin nakagat.
<laughs>
Ngayon wala na.
Dalang na kuya, gawa ng
Mm.
Meron kaya dito?
turtle, ano yun, yun, asto ano.
Ayan, kain po ah. Ay, halos hindi na po magkaintindihan kung alin ang uunahin ay, kung kwentuhan o pagkain.
Oo. Wala, walang ano?
Masarap.
Kagulo ay.
Oo, sarap eh.
Ano ano mo?
Mm. Ay, ari na po. Oh. Mamaya ako dadali na rin buko salad. Mm. Ari, masarap po ay pag yung paubos na, agawa na. Halimbawa ay uwian na. Kumbaga medyo nagutom.
Oo, okay kinabukasan.
Kinabukasan, hahanapin.
Hahanap-hanapin ano.
Pero pag na ring nasa harap mo lahat, parang ikay busog na busog.
Ay, gay.
Oo.
Ay, ito mataba, hindi halatang mataba.
Ah, kahit yung kalamay ah. Pag yung inaamag na, saka hinahanap.
Sa kalamay yun, sa kalamay.
Mm, mm.
Pag may amag na.
Piniprito ah.
Oo.
Yung nagpapagkala pagkain na yan.
Wala ka ano ano.
Hindi, sanay na tayo ay.
Pero yung talagang traditional, no?
Oo, pero sa pero sa pero sabi daw ay nakakalason daw ano.
Pagkain po inaamag, tapos lulutuin ulit. Baka di kaya magka, di kaya magkasakit tayo nun.
Pero ba't sinalula dati hindi ah?
Lolo at lola namin, sa kaya natutunan yun. Kalamay po, paamagin.
Ay awan.
Tapos piprito ulit.
Hmm, baka.
Kadwa ano. Hindi ano.
<laughs> Sana yan. Sanay na. Sanay na ang tiyan.
Isipin mo ay delikado ano.
<laughs> Ay kaya nga. Pag nagkaamag.
Amag yun eh. Kaya oh.
<laughs> Ayan po, oh, Chivas.
Ayun,
Iinom po tayo.
Ito.
oo, two hundred megit.
Tayo pa Anthony.
Kauntian po.
Ikaw kay Alvin.
Iya.
Kaunti po.
Takpan niya ito. Nako, eh, pag hindi ba mo maubos ang isang
Mm-mm.
Oo.
baso nito.
Yan natapang.
Matapang ito.
Maigi pa sa akin ang gin. Mamahalin pala po yung ganari ay oh. Bigay po kina kuya.
Kahit naman mabasa yan eh.
Parang ano siya, mapait.
Kaya nga.
Mapait na mapakla-pakla.
Si Alvin tatakbo eh.
Sanay na po yan dyan.
Dapat pundador yung dinala yung
Sanay na. Ang dami oh.
Sinaga ng araw. Are, are nasa bato. Tignan mo.
Ay, oo, yun, oh, parang tunay ay.
Parang ginto talaga yan. Ari po, yan oh. Ay na. Ari po, ari mga nasa dahon oh, dami oh.
Hmm.
Ayun oh, kita po ba ninyo?
Na-reflect pinsan.
Yan, na-reflect ko.
Ala pa doon isa oh.
Mm. Ayan oh. Akala mo ginto po talaga ay.
Yaman na pinsan kung ito yung
Gawa ng dito po ay maginto din naman talaga ay.
Sa barangay Mapulot.
Ano, pero alam talaga na maginto dito.
Dito sa barangay Mapulot siya madami.
Sa lugar na ito.
Pero may lugar siya. Doon lang sa may medyo pababa.
Ako'y Kwan. Kuya Alvin.
Bamban, marami din. Landing may meron na.
Kuya Alvin, Kuya Anthony.
Huy.
Ako maraming ginto.
Hmm.
Gintong alaala.
Ah.
<laughs> Tapos si Kuya Alvin ay oh.
Yun ang hindi maalis ano.
Yun ang akin na ipon, ginto.
Oo.
Gintong alaala yan, kagaya po nito.
Ang dami
Hindi mawawala yun.
Ito po ay gintong
nun.
Ginto. Ginto na ito, pinakaginto.
alaala, mga kalayas. Biro lang po, mga kalayas.
Hindi mawawala.
Titay lang ang may gintong ani.
Oo, si Kuya Anthony, marami rin po yung ginto.
Oo.
Gintong alaala.
Si tatay lang ang may gintong ani.
Nasa ngipin.
Oo.
Hoy, ang tatay ko may gintong ani.
<laughs> Gintong ane.
Palagay
Oo, sama.
Mag-guide ng jeep.
sa huli ng jeep.
Matguard ah.
Ah, yun, oh. Pero dito po ay talagang maginto sa lugar na ito. Ano ate Hanilin? Ayun.
Hindi lang ah, ano. Nasa isang
Kumbaga bawal lang po, bawal.
Bawal.
Bawal yun.
Bawal lang talaga siyang minahin. Kaya ang Pilipinas ay mayaman. Mayaman talaga ang Pilipinas. Sa mga yamang
Marami.
tanaw ba gali ano?
mineral ba?
Oy, tamo to, ano ano ito, oy.
Yung mineral dun sa ano, tanaw dun sa
Halika.
Makinang.
Ano yun?
Kaya
tampuan ah.
Ay, nalaglag, nalaglag.
nga yan, napapaypay. Na, ang tawag doon ay napapaypay.
Nalaglag.
Ano? Ayan, ito.
Ari oh.
Pirates yun.
Napapalad.
Utay-utayin mo. <laughs> Tamot nawawala na oh.
Ayun oh, ito, ayun, ayun, ayun oh.
Pag nasa tubig, makinang.
Ay, nakinang.
Ganyan ang batong kinakapitan nun.
Ano yun?
Hoy.
Aso.
Hindi ganitong bato ang kinakapitan ng ginto.
Iba.
Yung parang, parang dapi.
Iba. Iba ang bato nun.
Ito, ito, dali ka. Ari oh.
Nandun mga cellphone.
Basta.
Ari.
Nandun ang mga cellphone ah.
Ay, nawala na.
Bumalik na kasama ko panahon.
Nawawala nga pag ay.
Nawawala. Ari, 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 ito, ari oh.
Para kuya, ang dami. Sipsipin mo ito.
Ah, pag sa asin.
Ay, hindi ko naubos ito ay.
Ay, hindi mo kaya yung kurutin. Kaya. Ayan, natama nawala.
Nataguhin na sila. Awat ko po sa inyo. Baka nasi-C R din.
Ay, ari yun oh.
Ay, hindi yan. Yun ay naitim pagkakwan. Iniahon ba?
Di ba dati parang meron kang ganun na, na,
May...
Akala mo yung ano, bakal?
nado pa ba?
Alin ba? Yung vlog ko dati.
Akala mo yung bakal pag iniahon mo.
Ayan, ito yun, oh. Ayan, oh.
May
Okay na po, oh. Nalinis na ba na po namin aring ilog, oh.
Opo, yan.
Kami po ay papunta na kina kuya.
Uwi po, uwi na.
Yan ang saya po ay. Halos hindi na po nakapag-video.
Oo, oo.
Oo.
Pauwi na po.
Ganda ng bandingan po.
Ayan, kami po'y paparo na, oh.
Parang meron parang uh, Lucena Tayabas na ang ano, pag-uwi.
Iya.
Parang nasanay na rin kami, utoy.
Oo.
Ay, oo.
Sana yan.
Sana yan ha.
Ako nga ay minsan ay sa una talaga malayo.
Sanayin lang. Pero sa una talagang napakalayo. Pero pag ikaw ay nakakabalik-balik na. Oo.
Sana yan din. Sana yan.
Sana yan ha.
Ah, tara po. Ah, ay, salamat po sa inyong panonood, mga kalayas. Pala-pala po si Kaisan, oh. Ano, tutulog ka ba dyan, Isan?
Nanonood utoy ay.
<laughs>
Hindi utoy.
Ay, kasya na ba?
Nananapit na.
Ay, para sala dyan pala sa kabila.
Ay, dito pala utoy daan ko. Sala.
Napalaba po si Kainsan ay.
Doon pala.
Dayo na, ay napagbuhat pa po ng mga lamisa.
Yun.
<laughs>
Dito pala utoy. Aray, ang biyahin tasin daw. Ay, ano utoy?
Oh, behind the scene po. Oh. <laughs>
Ay, oh. Biyabas na rin.
Ay, kami po ay, oo.
Mali pala ang daan ko utoy. Nasa bakod pala ako ay.
Mm, dapat pala yung open yan. Gawa ng maraming ano, sungot.
Oo.
Tayo insan ay hindi na nakapag-inom pati. Eh, puro kwento na po ay.
Oo.
Yan ang saya naman po ay.
Napaigi na ang kwento.
Ay, hindi po pati namin naubos yung Chivas. Yung pala ay palibasa nga hindi po kami sanay sa imported.
Hindi sanay.
Nasa alpumbra yan.
Ay, yung pala. <laughs> Ano sabi? Lasa eskaparate.
Lasang eskaparate.
<laughs>
Parang aparador pa eh.
Parang aparador. Para na rin nasa Tayabas, eh, ba't sama-sama din? Ha? Ano? May salamat pinsan na dun sa nangka.
Sige, pinsan, salamat din sa pagbisita. Oo, yan. Gagataan na.
May maiging pang ano, pang oh, pampasalubong.
Pasalubong. Oo, ganun talaga.
Oo. Siguro pagbalik ko na lang ulit dito, pasyal na, na lang ulit ako dito.
Mm. Oo. Welcome naman din eh. Gawa ng... Doon tayo uli sa ilog.
Oo. <laughs> Sa ilog uli, yun ang pinakamasarap na banding ay tsaka pwede rin paggagawa ka ng kubo, ako'y tutulong sa iyo.
<laughs> Oo, bandingan. Ayun, oo. Pumunta ka dito. Ay, baka by January pinsan na.
Pagkukon. Oo.
Pag medyo, ano na.
Ako'y sus Oo, ako'y sasabay na rin kina Kainsan.
Medyo mainit naman panahon. Para mas magandang kumilos.
Ako na may salanding.
Oh. Oh.
Ayan, ari. Ah, ba't din tumigil si na ate?
Oo. Sa kalay doon pa. Tara.
Ay, din eh.
Businahan mo nga. Ah, may bibilhin lang baka.
Ano yun? Ah, baka may bibilhin.
Mm.
Ano kaya? Titigil ba tayo?
O, doon na tayo kay Naninang.
Ay, sige. Ayan. Simula ko yan dito sa may kina Kuya Noel.
Oo.
Ayan dyan, yung likuan doon na pakanan, yun na yung kina Darlene. Mga isang kilometro.
Ah, yung school.
Oo, yung basta't yung pakanan na ano, yun na yun.
Ah, di saglit laang pala ito. Malapit laang din pala. Dito na ba ito kay Naninang o kay Kuya Noel?
Oo, yung kina Ninang ninyo.
Ay, dito pala kay Kuya Noel.
Tapos ari, yung kina Kuya Noel. Oo, sige, bye-bye.
Ingat. Sige.
Sige, ingat.
Babay na kayo ninong anak.
<laughs> Bye-bye.
Sana po ay ano.
Ingat kayo ha. Ari, inaanak ko.
Nahihiya na sa iyo ang inaanak mo,
Pamimigay ko po naman lahat yun.
Laki na ay.
binata na.
Pag po yun ay nabuhay.
Oo.
Nini. Pasok.
Ari, ah. Oh.
Parang seven eleven pala ito yan.
Rat nakarating na po si Insan din sa amin. Oh. Talagang sabi ko nga po sa kanalaang. Ay, ah.
Baka ba ito'y maligaw kami dito? Ay di alam namin ay kindanini ito ah.
Oo.
Ay, dito na muna tayo.
Kaya nga. Para ba nasa katigan ano?
Oo nga, yun nga.
<laughs> Dito ano?
Oo, sabi ko ah.
Oh.
Parang katigan.
Ayan. Ari naman yung kanilang bahay sa kabila.
Oo, oh, ari, kinanini.
Oo. Nini, ingat kayo ha.
May saya talaga yung Ingat.
Ay, ate. Ingat kayo, ingat.
Ingat.
Alam niyo na ba yung palabas? Kuya ano, kakanan lang, dire-diretso na.
Oo, oo. Oo.
Hala, ingat kayo, ingat.
Salamat ha.
Oo, salamat Insan sa pagbisita.
Ingat kayo. Oo.
Bye-bye.